Magandang araw mga kasari, welcome again sa ating channel. Ngayong araw ako ay magdi-display ng aking mga chicherya na maliliit. Uh, gumawa kami ni Robert ng bagong sabitan dyan kasi yung mga chicherya ko ay nakasabit lang dyan malapit sa may mga tinapay. So ngayon, nilipat ko yung sabitan ng chicherya na naikot-ikot. Uh, medyo masikip na, so nagpagawa ko sa kanya ng isang sabitan uli doon sa Uh, kabila niyan ng sinasabitan ng popcorn. Kasi marami ako ngayon chicherya na tig apat ang limang piso. Mabili yan sa mga bata ngayon, kaya kailangan mayroon akong sabitan na nakikita ng mga tumer natin na mga bata. Kasi kahit paano um, makabenta tayo dyan, tutubo tayo. Kasi sa isang pack ay ang tubo natin pag napaubos natin ang isang pack ay tatlong piso. So saglit lang naman maubos ang isang pack kasi fifteen pesos lang naman ang, ang presyo niyan sa retail. Kaya pag nakapaubos tayo ng sampung pack sa isang araw, so diba mayroon tayong thirty pesos. Kaya bumili ako ng maraming ganyan ngayon. Dahil napansin ko na yan ang binabalik-balikan ng mga bata dahil sa ibang tindahan ay wala halos nagtitinda ng ganyan kasi maliit nga lang daw ang tubo. Pero dito sa akin ay pagtiyagaan ko na lang. Sayang din ang kikitain natin. So ayan, uh, nagsasabit na ako ng mga chicherya natin dyan mga kasari. Kasi sa panahon ngayon, kailangan talaga natin magtiyaga. Kahit piso man, dalawang piso man ang tubo natin ay kailangan pagtiyagaan natin para naman kahit paano may, may income tayo araw-araw sa ating tindahan. Kaya kahit piso-piso lang ang ating tubo, ah, kailangan natin pagtiyagaan ang piso-piso at maiipon yan ay malaking bagay na rin. So, samahan niyo ako mga kasari sa aking pagsabit ng aking mga panindang chicherya na tig apat lima.
And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby.
And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby.
At ayan mga kasari, kung napansin ninyo, tinanggal ko dyan ang mga uh, dilata na gatas kasi pinalitan ko siya ng mga condiments dahil yung mga dilata ko na gatas dyan, mabilis magkaroon ng kalawang yung nasa ibabaw kasi yung istante na yan, kahoy yan. So may mga nahuhulog na agay-ay. So alam nyo yung agay-ay, pag naipon doon sa ibabaw nung uh, lata ay nagiging kalawang. Kaya hindi naman araw-araw na mapunasan ko yung mga ibabaw ng dilata. Kaya uh, pinalitan ko siya ng mga ano dyan, mga soy sauce, mga suka, or mga Basta't mga condiments, uh, nilipat ko yung mga dilata ko na gatas doon sa kabilang estante, yung estante na metal. Uh, kahit hindi siya nakikita alos ng tumer kasi yung mga ganyang paninda naman ay nagtatanong naman sila kung meron ka ng mga ganyan. So doon ko na lang nilipat. Kasi sabi nga ni Robert, hindi daw nakikita. Sabi ko magtatanong naman yan sila pag uh, bibili. Kasi marami na akong dilata na gatas na nagkalawang yung sa itaas kahit hindi pa expired. Ayaw na bilhin ng tumer kasi nakikita nilang may kalawang. So iyan, yung istante na yan, dyan ko ililipat ang aking mga gatas na nakalata. Kasi metal siya, walang, walang nahuhulog na mga agay-ay. Kasi yung istante na yun, ewan ko, sa ngayon uh, mayroon ng mga agay-ay na nahuhulog. So isasama ko na lang siya dyan sa mga biskwit kasi yung mga biskwit naman ay pwede ko naman isalansa ng maayos at magkaroon pa ng space dyan sa gilid. So ayan, naglipat na tayo na ating mga dilata na mga gatas mga kasari.
And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby.
At inayos ko na rin yung aking mga sito dyan kasi mayroon akong ilalagay na mga cobra. Uh, paubos na yung ating cobra na nakadisplay dyan. So kailangan na natin mag-display uli ng mga ibang mga drinks dyan mga kasari. Pati yung aking mga swakto na soft drinks. Uh, hindi ko na nabidyoan yung pagsalansan ko ng aking mga litro tsaka yung mga one point five. At si Robert ay nagutom kasi habang naglilinis ako dito sa tindahan at nag-a-arrange, uh, siya ay naglalaba. So nagmarites pa kami dyan mga kasari. Uh, kwento-kwento habang kumakain siya ng tinapay at nagwalis-walis na rin siya dyan sa may tindahan.
Para naman kahit paano matapos na yung aking mga ginagawa. So malapit na tayo makatapos mga kasari. Maraming salamat sa patuloy na nagsusuporta sa aking uh, mga video at shout out sa aking lahat ng mga subscribers. Kamusta kayong lahat? At maraming salamat sa mga nanonood. Uh, sana marami tayong benta ngayon kahit medyo nakakaramdam ako ng tumal dito sa aking tindahan, pero kahit paano ay kumikita tayo araw-araw. Uh, God bless sa inyong lahat mga kasari. Thank you for watching.
And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby. And every time I try to fly, I fall without my wings. I feel so small. I guess I need you, baby.